O ano ah? Ba't marami na? Kasi magkasalanan yan.
Bayad na kayo tayo ah. Bayad na po kayo.
Uy, ano ba eh?
Bayad na nga kayo. Alert po kayo, sir?
Oo.
Bayad na po kayo, sir.
Eh, ito?
Oo nga. Bayad na po kayo.
Salamat.
Bayad na kayo.
Di pa.
Bayad na kayo, sir. Okay na, sir. Bayad, bayad na kayo, sir. Basta bayad na kayo. O, bayad mo nga lang, sir.
May napaligaya na naman tayo.
Sige, sir.
Kita nyo naman yung mga ano, dami nagpapagas dito sa Victory Oil, oh. Kasi nga sobrang mura kasi dito. Yun mga buddy, nakita nyo ba sila? Yan oh, yung mga nakatayo dyan. Sila lang naman yung makakasama natin ngayon kasi magbibigay tayo ng libreng gas. Kasi napakamura ng gas dito sa Victory Oil. Panoorin nyo kung ano susunod na pangyayari.
Alert po kayo, sir?
Oo.
Sir, okay na po, sir. Okay na ho. Bayad na po kayo.
Bakit?
Bayad na po kayo, sir.
Eh, ito?
Oo nga. Bayad na po kayo.
Salamat.
Sige, sir. Ingat po, ah. Salamat, sir.
Ba't bayad? Ba't bayad?
Thank you, thank you. Ingat.
78.
Po?
78.
78? Ba?
O ano ah? Ba't marami na?
La! Laka!
Kasi magkasalanan yan.
Bayad na kayo tayo ah. Bayad na kayo.
Uy,
Bayad na nga kayo.
ano ba eh?
Bayad na kayo.
Oh, pwede na eh.
Bayad na kayo, tay.
Thank you.
Bayad na kayo, sir.
Para hindi halata, di ba?
Bayad na kayo. Bayad na kayo, sir. Okay na, sir. Bayad, bayad na kayo, sir. Basta bayad na kayo. Bayad na kayo, sir, ah. Hindi mo ba alam, sir, ah, bayad mo lang? Ha?
Ayun.
Ha? O, bayad mo nga lang, sir.
May napaligaya na naman tayo.
Sige, sir.
Isang rider.
Sir, gandang tanghali ho. Unleaded, sir?
Tinitignan ni kuya kung magkano lang babayaran niyo.
Sir, okay na po, sir. Sir, okay na ho. Bayad na po kayo, sir. Salamat po. Sir, salamat po. Ingat po sa biyahe, sir. Ingat ho.
Thank you, sir. Ingat po.
Ano pangalan mo ulit, sir?
Jake po. Ako po yung branch manager dito sa Victory.
Ayun. Jake, ano sir?
Jake Undahari po.
Jake Onda. Bago lang ba ito, sir, ang Victory Oil?
Opo, ito lang po ito nagbukas noong 2022, March po.
Dito sa Antipolo.
Dito po.
Marami kayong branches dito?
Actually po, yung branch po namin dito sa Rizal ay dalawa lang po. Isa San Mateo, tsaka dito lang po sa Antipolo.
Ah, okay. Sir, bakit sobrang mura ng gas dito, no?
Ay, <laughs> yung ano po natin kasi talagang pangmasa po talaga tayo dito.
Ayun. Oh, alam na natin kung saan tayo magpapagas, ha? Sir, thank you, ha.
Maraming maraming salamat din po, sir.